Lolo nang abuso ng sariling apo sa Cebu. Ayun, timbog ng CIDG. Detalye ng balita mula kay Ejel Parosa, RH52. Ejel, good morning.
Kuya Angel, naaresto ng Criminal Investigation and Detection Group itong dalawang suspect sa magkaibang kaso ng panghahalay na menor de edad sa gitnang Visayas. Sa report na tinanggap ni CIDG Director, Police Major General Robert A. A. Morico, unang tinakma ng field office sa Lapu-Lapu City, ang 61 anyos na si Mang Silerio na sinasabing nanghalay ng sarili niyang apo. Pebrero nang abusuhin umano ng matandang 3 taong gulang na batang babae sa loob ng kanilang tirahan sa Barangay Boho, bayan ng Aloguinsan. Inaresto si Celerio sa bisa ng warrant of arrest para sa lascivious conduct sa ilalim ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na inisyu ng Korte sa Toledo City nito lamang October 6. Sumunod namang dinakma ng otoridad sa Bohol ang 22 anyos na kinilala lamang sa pangalan Vincent at akusado naman sa dalawang count ng statutory rape ay inisyu ng Loay Bohol Court. Noong Disyembre, dalawang ulit daw na hinalay ng suspect ang 16 anyos nitong biktima malapit sa covered court ng Barangay Tigbo, bayan ng Loboc. Nasa pareho ring number 10 most wanted ang dalawa sa listahan ng Police Regional Office 10. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Ejel.